Si Song Hye Kyo ay dating ikinasal sa kanyang co-star sa Descendants of the Sun na si Song Joong Ki. Umusbong ang kanilang pagmamahalan habang nagsushoot ng sikat na drama. Matapos ang halos 2 taong pagsasama, inanunsyo ng mag-asawa ang kanilang hiwalayan, na ikinagulat at ikinalungkot ng mga tagahanga. Kahit na pareho na silang nagpapatuloy sa kani-kanilang buhay, ang kanilang highly publicized divorce ay nananatiling usap-usapan. Nagpakasal na muli si Joong Ki sa British actress na si Katie Louise Saunders, pero bago ang kanilang paghihiwalay, ipinahayag ni Hye Kyo ang kanyang pagnanais na magkaroon ng pamilya, na nagpapahiwatig na may plano siyang maging ina. Sinabi niya na hindi siya sigurado kung kailan, pero tiyak na magaganap ito, at hinahayaan nilang mangyari ang lahat ng natural. Ang paghihiwalay ng Song-Song couple ay isang disappointment para sa mga fans, na umaasa sa isang fairy tale ending na parang tulad ng Descendants of the Sun.